Bagong kasambahay lamang si Lira sa tahanan ng kanyang mga amo. Sa kabutihang palad, mababait naman ang mag-asawa, lalo na ang kanyang among lalaki na si Ginoo Arvin. Gayunpaman, hindi niya lubos maisip na, sa kabila ng kagwapuhan at karisma ni Ginoo Arvin, ang kanyang asawa, si Ginang Malu, ay isa lamang bulag. Sa kabila ng kanyang kapansanan, mabait at maasikaso naman si Ginang Malu. Siya lamang ang madalas na kasama ni Lira sa bahay, sapagkat si Ginoo Arvin ay abala sa trabaho at gabi na kung ito ay nakakauwi. Maganda rin naman si Ginang Malu, ngunit dahil sa kanyang kalagayan, hindi maiwasan ni Lira na magtaka kung paano kaya niya pakikitunguhan ang kanyang asawa kung siya ang nasa sitwasyon nito. Ang pag-ibig nga naman, napakahiwaga. Ang bahay ng mag-asawa ay malawak at maaliwalas, ngunit wala silang anak. Kahanga-hanga si Ginang Malu dahil kabisado niya ang bawat sulok ng bahay, na idinisenyo ng walang hagdan upang maiwasan ang aksidente. Apat ang silid sa bahay, bawat isa ay may sariling banyo. Dalawang silid ay para sa mga bisita, habang ang kwarto ni Lira ay nasa tabi ng kusina. Bagamat hindi kalakihan ang kanyang kwarto, sapat na ito para sa kanya. Para kay Lira, na lumaki sa bukid, ang ganoong kalaking silid ay tila isang biyaya na, lalo na't sa kanilang tahanan noon, nagsisiksikan sila sa iisang kwarto. Madaling natutunan ni Lira ang mga gawain sa bahay. Hindi naman ganoon kahirap ang kanyang mga tungkulin, magluto ng pagkain para kay Ginang Malu, maglaba, maglinis ng bahay, at magdilig ng mga halaman sa paligid. Ngunit hindi niya maiwasang magtaka kung paanong mahilig sa mga bulaklak si Ginang Malu gayong hindi naman ito nakakakita. Isang tanghali, habang magkasalo silang kumakain ng tanghalian, napansin ni Lira na palakwento si Ginang Malu. Kahit wala siyang masyadong alam sa mga kwento ng kanyang among babae tungkol sa marangyang pamumuhay, sinisikap niyang makisabay sa usapan. Habang nakikinig, biglang pumasok sa isip ni Lira, kung malaman kaya ni Ginang Malu na maganda ako, mag-aalala kaya siya. Palagi kasi niyang napapansin ang mga sulyap sa kanya ni Ginoo Arvin. Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit kahit lumaki siya sa bukid, tila kutis mayaman ang kanyang balat, maputi, makinis, at may malarosas na mga labi. Dagdag pa ang kanyang mahahabang pilikmata at matangos na ilong na sinasabing nangungusap ang kanyang mga mata. Sayang nga lamang at hindi siya nakapag-aral. Mabuti na rin siguro na bulag si Ginang Malu dahil baka magselos ito kung makita ang kanyang kagandahan. Sa subdivision kung saan nakatira ang mag-asawa, marami rin ang napapansin kay Lira. Sa tuwing lalabas siya upang magpa-load sa tindahan sa kabila, madalas niyang madaanan ang mga gwardya sa entrance. Hindi na bago kay Lira ang mga pasimpleng pagpapakyut ng mga ito.
Sanay na siya sa ganitong atensyon mula sa mga lalaki, kaya't napapangiti na lamang siya. Ngunit minsan, naiisip niya, kung makapag-asawa rin kaya ako ng mayaman, hindi ko na kailangang magtrabaho bilang kasambahay. Natapos na sa pagkain si Ginang Malo, kaya agad na iniligpit ni Lira ang pinagkainan. Habang naghugas ng plato, masigla siyang kumakanta. Busog din siya dahil kung ano ang kinakain ng kanyang among babae, ibinabahagi rin ito sa kanya. Sa isip niya, tiyak na mas lalo akong magmumukhang mayaman dahil sa pagkain ng mga mayayaman. Matapos ang lahat ng gawain, nagpahinga si Lira sa sala. Tahimik siyang nanonood ng telebisyon kahit alam niyang hindi ito nagagamit ni Ginang Malo. Bakit kaya may TV sa sala? Hindi naman nakakapanood si Ma'am Malo, tanong niya sa sarili. Siguro'y para sa mga bisita o kaya para kay Ginoo Arvin kapag umuwi. Habang nagpapahinga, napansin ni Lira ang isang larawan ng kanyang mga amo sa isang frame. Naalala niyang bulag nga pala si Ginang Malo. Sa kanyang tantya, nasa edad 30 si Ginang Malo nang ikasal ito kay Ginoo Arvin, habang siya naman ay 22 pa lamang. Napangiti siya habang iniisip kung bakit pinili ni Ginoo Arvin ang kanyang among babae. Baka mas mayaman si Ma'am Malo, bulong niya sa sarili. Natawa na lang siya dahil siya rin ang sumasagot sa kanyang mga tanong. Maya-maya, nakaramdam ng antok si Lira. Ayaw niyang matulog, kaya't pumunta siya sa kusina at kumuha ng ice cream mula sa ref. Habang sarap na sarap siya sa pagkain, lumabas mula sa silid si Ginang Malo. Gusto ko rin ng ice cream, wika nito. Kaya't agad siyang kumuha para sa kanyang amo. Nagpasalamat naman si Ginang Malo at sinabing dagdagan pa niya ang kanyang ice cream kung gusto pa niya. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, nagsimula ng magluto ng hapunan si Lira. Alam niyang malapit nang dumating si Ginoo Arvin. Magaling siyang magluto dahil sa mga natutunan niya mula sa kanyang lola na kusinera sa probinsya. Sakto namang pagdating ni Ginoo Arvin, natapos na siya. Nagulat siya nang sabihan siya nitong sumabay sa hapunan. Bagamat nahihiya, pinaunlakan niya ito. Habang kumakain, pinuri ni Ginoo Arvin ang kanyang luto na sinang-ayunan naman ni Ginang Malo. Ngunit napansin ni Lira na tila may kakaibang nais iparating si Ginoo Arvin sa kanya. Para bang may gusto itong sabihin bukod sa papuri sa kanyang pagluluto. Pagkatapos ng hapunan, nagpaalam na si Ginang Malo upang magpahinga. Naiwan si Lira at Ginoo Arvin sa kusina. Lira, anong ginagamit mong sabon? Ang kinis at puti ng balat mo, tanong nito. Nagulat si Lira sa tanong ng kanyang amo, ngunit magalang niyang sinagot ito. Sa kaloob-looban niya, natutuwa siya dahil napansin ng kanyang amo ang kanyang balat. Hiyang-hiya naman siya sa nangyari. Ito pa mismo ang nagtapis sa kanya ng tuwalya sapagkat hindi niya magawang gumalaw, hawak pa rin ang kahon.
Ramdam ni Lira ang matitinding pagpipigil ng kanyang among lalaki. Malamig din ang kamay nito nang hindi sinasadyang mapadikit sa kanyang balat. Kinailangan pa nitong tumikhim bago nagawang tumalikod. Alam niyang matinding pagkontrol ang ginawa nito sa sarili. Hindi rin naman kasi niya sinasadya ang nangyari. Para tuloy inaakit niya ang kanyang among lalaki sa mga nangyayari. Pero alam niya sa sarili niya na hindi niya iyon sadya. Ngunit bakit, maging siya, nakaramdam ng init, lalo na sa isiping ganoon ang nangyari kanina. Wala na sa kanyang harapan ang kanyang Ginoo Arvin, kaya naman dinala niya na sa loob ng kwarto ang kahon ng mga damit. Sinara niya ang pinto at tinapos muna ang paliligo. Nang matapos, sa kanya binuksan ang kahon. Magagandang mga damit nga ang laman noon. Lahat ay dress na alam niyang babagay sa kanya. Mayroon ding mga pantulog na talaga namang napakaganda at kalidad ang tela. Tiyak na masisiyahan siyang isuot ang mga iyon. Sinukat na nga niya ang isa sa mga iyon at nagpasyang iyon na lamang ang gawing pantulog. Malinis naman kasi at mabango iyon kaya okay na. Nang sumunod na mga araw, mas naging magiliw pa ang pakikitungo ng among lalaki ni Lira sa kanya. Para bang may kakaibang ibig sabihin talaga ang mga kilos nito. Hanggang sa isang gabi nga, muli itong kumatok sa kanyang silid. Matutulog na nga siya noon, ngunit pinagbuksan pa rin niya ito. Nakaligo na siya at kasalukuyang pinapatuyo na lamang ang kanyang buhok. Nang buksan niya ang pinto, naamoy kaagad niya ang alak na nagmumula sa kanyang Ginoo Arvin. Nagulat siya nang bigla na lamang itong pumasok at may dala-dalang supot. Mukhang lasing na ito at akala yata isilid nito iyon, hindi ang sa kanya. Ilang beses mang nagtangka si Lira na pigilan ang kanyang amo, ngunit nahiga na ito sa kama pagkaraang ilagay sa ibabaw ng mesa ang mga dala nito. Hindi na iyon pinakialaman ni Lira, ngunit nakaramdam siya ng takot. Aaminin niya, pangarap niyang makatabi sa pagtulog ang kanyang Ginoo Arvin. Ngunit alam niyang mali iyon. Ano na lang ang iisipin ng asawa nito kung sakaling hinayaan niyang matulog doon ang kanyang amo? Kaya naman nagpasya si Lira na kausapin muli ang kanyang Ginoo Arvin. Gising pa rin naman ito sa wari niya, ngunit masyado na itong pagod para bumangon pa at tunguhin ang silid ng asawa. Saan ngayon matutulog si Lira? Alangan namang sa sahig. Sa huli, hinayaan na lamang niya ang kanyang Ginoo Arvin. Bahala na kung ano ang mangyayari. Basta ang alam ni Lira ay nagugustuhan niya ang mga ideyang pumapasok sa kanyang isip. Napakagwapo talaga ng kanyang amo. Maswerte talaga ang asawa nito. Ngunit sayang lang dahil naging bulag ang kanyang ginang Malo. Hindi nito nakikita sa araw-araw ang gwapong mukha ng asawa.
Hanggang sa nagawa na ngang tumabi ni Lira sa kanyang amo. Wala namang makakaalam, kaya sasamantalahin na muna niya ang pagkakataong matitigan at malapitan ang kanyang Ginoo Arvin. Ngunit sa hindi inaasahan, bigla na lamang itong dumilat. Diretso ang mga mata nito sa kanyang mukha. Hanggang sa isang mainit na haplos ang iginawad nito sa kanyang pisngi, sabay sabing, "Napakaganda mo talaga, Lira," bulong nito na para bang siya'y inaakit. Tila ba siya nito minamagnat na gusto niyang mas magkalapit pa ang kanilang mga mukha. Hanggang sa sabay silang napalunok. Iisa lang ang bagay na nasa kanilang isipan sa mga oras na iyon. Alam ni Lira na siya ay magkakasala, ngunit ayaw na niyang umurong. Hindi niya na kaya pang pigilan ang init na kanyang nararamdaman. Habang papalapit ang labi nila ng kanyang Ginoo Arvin, ayaw niyang umiwas. Sapagkat maging siya, gustong maranasan ang halik ng isang. Nagsasayawan sa kanyang sikmura ang malambot na mga labi ng kanyang Ginoo Arvin, kaya naman napapikit ng tuluyan si Lira at tuluyan na nga siyang nakalimot sa mga nangyayari. Mas lumalim pa ang halik na pinagsasaluhan nila ng kanyang amo. Nalalasahan pa nga niya ang alak, ngunit mas nagdagdag lamang iyon ng galak kay Lira. Hindi siya makapaniwala na naroon siya at kahalikan ang lalaking kanyang lihim na hinahangaan. Alam naman niyang mali, ngunit anong mali kung nasisiyahan naman siya. Mas mali kung magtitiis siyang mangarap na lang habang buhay ngayong natupad na ang isa sa mga inaasam niya. Hahayaan na niya ang sarili na malunod sa kumunoy, bahala na ang lahat kinabukasan. Bahala na, basta masaya siya ng gabing iyon at hindi niya iyon palalagpasin. Susulitin niya ito ng husto. Sayang-saya naman ang kanyang Ginoo Arvin sa kanyang labi at nagawa nitong bumangon mula sa kanyang higaan. Pinalalim pa nito ang halik at halos hindi na rin ito malaman kung saang dako ang hawak. Ramdam niya ang labis na pananabik ng kanyang amo sa kanya, bagay na lihim niyang ikinatuwa. Siguro naman, malabong mahuli sila ng kanyang among babae sapagkat bulag naman ito. Mukhang mas magiging exciting pa ang mga susunod na araw at gabi ni Lira sa bahay na iyon. Ilang saglit pa nga, naramdaman niyang bumaba pa ang halik ng kanyang amo. Gustong-gusto naman niya ang ginagawa ng kanyang Ginoo Arvin. Halos hindi niya kayang ipaliwanag ang kanyang nadarama. Masyado siyang nadadarang at talaga namang tumindi pa ang init na kanyang nararamdaman. Halos hindi na siya mapakali. Sayang-saya naman ang kanyang Ginoo Arvin nang dumako na nga ito sa bagay na pinakapunto nito. Ramdam na ramdam naman iyon ni Katsa. Kagatlabi siya ng mga oras na iyon. Wala na siyang ibang gusto kundi marating ang dulo ng walang hanggan. Ilang saglit pa, tumigil sa ginagawa ang kanyang amo. Tila hindi naman ito lasing at ganoon na lamang ito kasabik. Muli nitong binalikan ang kanyang mga labi. Tinugon niya ang mga halik nito at napayakap dito. Alam niyang halos hindi na makapaghintay ang lalaki at ganoon din naman siya. Handa na siya sa magaganap anumang oras.
Kaya ilang minuto lang at pumwesto na nga ang kanyang amo. Tiniis niya ang lahat. Alam naman kasi niya na kahit pigilan niya ang kanyang Ginoo Arvin, talagang malabo itong huminto pa. Sa itsura nito nang tuluyan siyang maangkin, para bang nakuha na nito ang kaligayahang ninanais nito. Hindi halos maipaliwanag ang mukha nitong labis na nasisiyahan ng mga oras na iyon, para bang isa siyang iniingat-ingatang mamahaling bagay na ayaw nitong mabasag. Patagal ng patagal, napapalitan ng kakaibang saya ang nararamdaman ni Lira. Napapasinghap na nga siya dahil sa ginagawa nila, hindi dahil sa sakit kundi sa kakaibang pakiramdam. Napapalunok siya at salubong ang kanyang mga kilay. Ganoon pala ang pakiramdam. Kung ganoon pala kasaya ang ganitong bagay, ay tiyak na hindi siya tatanggi kapag niyaya siya ng kanyang amo. Sino ba naman ang tatanggi sa ganoong pakiramdam? Pakiramdam ni Lira ay nabuo siya. Pakiramdam niya, napuno ang puzzle na kulang sa kanyang katawan at kanya na iyong natagpuan. Napapayakap na lamang siya ng husto sa kanyang Ginoo Arvin. Paminsan-minsan, nagagawa nitong abutin ang kanyang mga labi at bigyan siya ng isang malalim at mainit na halik. Sa ganoong paraan, mas nadadagdagan ng galak ang nararamdaman ni Lira. Para bang mas lalo siyang nadadarang at talagang gustong-gusto niyang magpaubaya na lamang. Kulang na lamang, maduling siya sa sobrang kasiyahan. Ayaw niya huminto ang kanyang Ginoo Arvin. Tiyak na hindi siya aasa na ito ay hihinto. Ramdam kasi niya na malapit na niyang marating ang dulo. Hanggang sa hindi nga siya nagkamali. Naipon sa kanyang lalamunan ang anumang sanang sasabihin. Halos mapamura siya, ganun pala iyon katindi. Halos mangat ang kanyang buong katawan. Talagang narating niya ang dulo sa unang pagkakataon. Ganoon pala iyon kaganda. Samantalang ang kanyang Ginoo Arvin ay patuloy lamang. Hindi ito tumitigil, para bang nais rin itong marating ang dulo. Sa kabila ng kanyang nararamdaman, hinayaan na lamang ni Lira. Hanggang sa muli, nakaramdam na naman siya ng kakaiba. Napapapikit na lamang siya nang hindi niya namamalayan. Muli siyang nasiyahan at ninamnam ng husto ang mga nangyayari. Walang makakapigil sa kanila ng gabing iyon. Malaya silang gawin ang anumang makakapagpasaya sa kanila. Hanggang sa ikalawang pagkakataon, narating ni Lira ang dulo. Halos manghina na siya, ngunit sulit naman ang lahat, sapagkat sabay nilang narating ang rurok ng kanyang amo. Napasubsob na lamang ito sa kanya, at wala naman siyang ginawa kundi ang hayaan na lamang ito. Kapwa sila bumabawi ng kanilang paghinga, sapagkat masyado silang hiningal. Hanggang sa maya-maya pa, nakaramdam siya ng antok at hindi na namalayang nakatulog. Wala siyang ibang iniisip kundi ang lalaking una niyang nakasama ng gabing iyon. Maging sa kanyang panaginip, naroon ang kanyang Ginoo Arvin. Kinabukasan, paggising niya, naroon pa rin sa kanyang tabi ang kanyang Ginoo Arvin. Biglang may kumatok sa pinto at tinatawag ang kanyang pangalan. Nataranta naman siya nang marinig ang kanyang ginang Malo.
Ngunit nawala ang kanyang pagkataranta nang maalalang hindi nga pala nakakakita ang kanyang among babae. Tinungo niya ang pinto at binuksan iyon. Bumungad ang kanyang ginang Malo. "Katsa, hindi ba umuwi ang sir mo kagabi?" Tanong nito sa kanya. Napalingon siya. "Ah, hindi po, ma'am. Hindi po ba siya tumawag sa inyo?" Kunwari ay hindi niya alam, samantalang nasa kanyang likuran lang ang kanyang among lalaki. Hindi siya tumawag baka. Nag-overtime sa trabaho niya, sagot ni Ginang Malo. "Sige, magluto ka agad kapag tapos ka na, Ryan, sa ginagawa mo," utos pa nito bago tuluyang umalis, hawak-hawak ang isang tungkod na siyang nagsisilbing gabay nito sa buong bahay. Nagkatitigan sila ng kanyang Ginoo Arvin. Ganoon na lamang ang kilig na naramdaman niya nang halikan siya nito sa noo. Napagpasyahan na nilang mag-ayos ng sarili. Binuksan din ng kanyang amo ang supot na dala nito kagabi. Naglalaman pala iyon ng mga gamit na pambabae, katulad ng shampoo, perfume, lotion, at kung ano-ano pa. Mukhang mamahalin ang mga iyon, kaya naman tuwang-tuwa siya. Wala naman silang pag-uusap tungkol sa nangyari sa kanila. Sapat na ang pagtitinginan nilang dalawa upang maintindihan niya ang kanilang sitwasyon. Tutal, hindi naman sila nakikita ng asawa nito, paninindigan na lamang niya ang lahat. Bahala na. Pero makikipaglaro na siya. Iniligpit niya ang mga ibinigay sa kanya ng lalaki at magkasunod na silang lumabas. Nagsimula na siyang magluto at hindi niya alam kung ano ang sinabi ng kanyang Ginoo Arvin sa asawa nito. Isang gabi, hindi na nakatiis si Lira at ang kanyang Ginoo Arvin. Habang nasa kusina, ginamot nila ang init ng kanilang katawan sa isa't isa. Para silang mag-asawa kung umasta sa bahay na iyon, mga gigil na gigil sa isa't isa. Napapakagat-labi na lamang si Lira, hanggang sa lumabas ang kanyang ginang Malo at siya ay hinanap. May mga tanong lang pala ito't binuksan na ang ref, alam na alam naman ito kung saan nakalagay ang pitsel ng tubig, kaya naman hindi na ito nahirapan. Ang hindi lang nito alam ay naroon ang asawa nito at wala namang talagang lakad. Naroon nga ito at gumagalaw sa kanyang likuran. Hindi na sila huminto sapagkat mahirap na, hindi rin naman sila nakikita ng kanyang among babae, kaya wala silang pakialam. Mas maganda nga ang ganoon at talagang nagagalak silang pareho. Naroon sila, ginagawa ang isang bagay na walang kaalam-alam ang among babae. Napapakagat-labi na lamang si Lira. Halos hindi niya kayang pigilan ang kanyang sarili, talagang nasisiyahan siya ng mga oras na iyon. Para bang tuluyan na ring nadala ang kanyang Ginoo Arvin. Hindi na nito inisip ang asawa nitong nagawa pang umupo sa hapagkainan, sa mismong harapan nila.
Ingat na ingat naman silang makalikha ng ingay dahil matalas ang pandinig ng babae. Maging ang bawat galaw ng kanyang Ginoo Arvin ay limitado sapagkat nakakalikha ng ingay ang bawat kilos nila. Halos mabaliw na lamang si Lira. Masyado niyang ninamnam ang ganoong klaseng pakiramdam, at talaga namang napapatingala siya sa kisam, awang ang kanyang mga labi at nagpipigil ng kanyang ingay. Lira, ano yung ginagawa mo? Maya-maya pa'y tanong ng kanyang ginang Malo. Nagulat siya't hindi kaagad makasagot sapagkat baka mabasag ang kanyang boses. Ah, nagpupunas po ako ng mga platong hinugasan ko, ma'am. Bakit ho, may iutos ba kayo? Sa kabila ng kanyang sagot, patuloy lamang sa ginagawa ang lalaki. Wala naman, sagot ni Ginang Malo. Naririnig ko kasing napapasinghap ka, parang napapaso ka dyan eh. Napatakip sa bibig si Lira, sapagkat narinig pala ng kanyang Ginang Malo ang kanyang mahihinang singhap. Ah, hindi po, ma'am. Nagpupunas lang po ako ng mga plato, sagot niyang muli. Napapangiwi na lamang si Lira. Mukhang kailangan nilang umalis ng kanyang Ginoo Arvin sa harapan ng babae dahil napakatalas ng pandinig nito. Natatakot din naman siya na baka hindi makapagpigil ang lalaki't makalikha ng ingay. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang lalaki. Halos mabaliw silang pareho nang tumayo ang kanyang Ginang Malo at lumapit sa lababo, kung saan sila nakapwesto. Mukhang maghugas yata ito ng kamay, kaya ganoon na lamang ang pag-iingat nila na hindi sila nito masagi. Hanggang sa dahan-dahan na nga silang umalis roon. Nagpunta sila sa sala at doon ipinagpatuloy ang kanilang ginagawa. Napasubsob siya sa sofa habang dinadama ang kakaibang pakiramdam na iyon. Halos hindi niya kayanin ang nararamdaman ng mga oras na iyon. Gustong-gusto niyang magmakaawa na huwag huminto ang kanyang Ginoo Arvin, ngunit hindi siya maaaring magsalita anumang oras, baka marinig siya ng kanyang Ginang Malo. Patindi ng patindi ang saya na kanilang pinagsasaluhan. Ang aga-aga, ngunit pinagpapawisan na silang pareho. Ramdam ni Lira na nalalapit na siyang marating ang dulo. Wala nang makakaawat pa. Hanggang sa tuluyan na nga siyang natapos. Matagal bago siya nakabawi at ilang saglit lang din, narating din ng kanyang Ginoo Arvin ang dulo. Natawa na lamang si Lira at nagawa pa siyang halikan ng lalaki. Kinahapunan, kasalukuyan siyang nagdidilig ng mga halaman sa likod bahay. Magaan ang kanyang pakiramdam, kaya naman pakanta-kanta pa siya. Maya-maya, dumating sa kanyang likuran ang kanyang Ginoo Arvin. May dala-dala na naman ito para sa kanya. Pagkatapos kasi ng nangyari ng umagang iyon, saka lamang umalis ang kanyang Ginoo Arvin. Nang makauwi nga ito, hapon na, at may dala-dala pang pagkain para sa kanya. Napakasarap niyon kaya naman kanya iyong nilantakan. Hanggang sa may ibinigay pa ito sa kanya, isang kahon. Katamtaman lamang ang laki niyon kaya naman na-curious siya sa laman. Nang kanya iyong buksan, nakita niyang isang magandang set ng kwintas, hikaw at bracelet. Halos manlaki ang kanyang mga mata.
Napakaganda ng mga iyon at talaga namang nagustuhan niya. Ang lalaki pa mismo ang nagsuot sa kanya ng kwintas at bracelet na talaga namang bumagay sa kanya. Para bang siya na ang itinuturing nitong asawa. Wala nga lang nakakaalam kundi silang dalawa lamang. Kung isa man iyong malaking pagkakasala, handa naman siyang mapunta sa impyerno, basta kasama niya ang kanyang amo. Okay lang sa kanya. Walang ibang mahalaga kundi ang kasiyahan niya ng mga panahong iyon. Tiad ended sini.